Yo boy, tulong! <laughs> Hinahabol ako dito ni Green Lantern. <laughs> Ayun siya guys. Oh man, hinahabol nila ako dito. <laughs> Ba't eto siya guys. Oh, grabe, what? Oh man, gusto niya akong talunin. Takbo, hinahabol niya ako. <laughs> Tulungan niyo ako guys. Hinahabol ako ni Green Lantern. Oh man. <laughs> Ayun siya guys. Oh. Oh, grabe siya guys. Hinahabol niya ako. Ayaw niya talaga akong tigilan. <laughs> Eh, tara tara. Ayun oh. Eh, makisali tayo <laughs> dito guys. Ayan oh. Oh man. What? Oh, grabe. Kinulong ako ni Green Lantern. <laughs> Hindi mo ako matatalo guys. What? Ayun oh. Gusto niya akong paluin guys. <laughs> Oh man. What? Babarilin niya ako. Tulong. Takbo. <laughs> Grabe guys. Ayun oh. Nag-aaway-away pala dito yung mga superheroes at mga Avengers guys. <laughs> Ayun oh, oh man. Eh, buti na lang di tayo natamaan. Ayun oh, nagbabarilan sila guys. <laughs> Grabe yan. What? Andito si The Flash. <laughs> Tulong, hinahabol ako ni The Flash. Grabe. Ginagamitan na ako ni The Flash ng superpowers. Oops. Ayun oh, grabe. Sobrang bilis ni The Flash. Oh man. Tapos nandito pa si ano, Spider-Man. What? Oh man. Oops. Patay si Spider-Man. What? Si Wolverine nandito guys. <laughs> Ayun si Wolverine, no? Eh, tatakbo-takbo lang tayo guys. Hindi nila tayo matatalo dito kasi hindi nila tayo mapatay. <laughs> Hindi nababawasan yung buhay natin. <laughs> Yan guys, oh. Yan, dito pala ako sa superhero battle guys. Ayan, oh. Grabe. Sinusunog nila ako guys. Grabe sila. Tara guys, eh, tatakbo lang tayo. Oh, mini, nahabol-habol nila tayo. Takbo. Ayan, oh. Grabe, kinuryente ako guys. Ayan, oh, nag-aaway-away na sila dito. <laughs> Eh, kung ako sa inyo guys, eh, like and subscribe nyo na tong video natin para marami pa tayong magawa <laughs> dito guys. Eh, no? Eh, manggugulo lang pala tayo dito sa mga superheroes dito guys. Eh, no? Eh, nag-aaway-away sila dito. <laughs> What? Ito si Wolverine guys. Dalawang Wolverine guys. So, naglalaban sila gamit si ano. <laughs> Ito, Ugs. What? Takbo! <laughs> Hinahabol na tayo ni Wolverine. <laughs> Grabe siya guys. Ayan, what? Kinakalbot ako ni Wolverine. No? Di ako, di ako matalo ni Wolverine. No? Grabe, nag-super science. What? Grabe si Superman. Pinrosen ako. Takbo. <laughs> Oops, talsik si Wolverine. Oh, Wolverine, ang ginagawa mo dyan? What? Ako na hinahabol ni Wolverine. Takbo. <laughs> Hindi ako mapapatay dito ni Wolverine guys. Ano? Yun, si Superman, what? Sino yun? Nakalipad siya guys. Grabe, ang galing naman niya. <laughs> Ano? Eh, nag-aaway pala dito si, ano, <laughs> si Deadpool tsaka Wolverine. Ayun, oh, nagkakalmutan. Ang nanalo si Deadpool. <laughs> Yay!
What? Tayo naman na hinahabol ni Deadpool guys. Ayun oh. Oops, grabe. Deadpool versus Deadpool. What? Ito pa. Maglalaban dito ngayon si Wakanda Forever. <laughs> Yan o. Eh, sino kaya yan? Eh, si Black Panther yan guys. What? <laughs> What? Hinabol na tayo ni Spider-Man. Takbo! <laughs> Andito pa si Sandman guys. So, ayun o, kung nakikita nyo, what? Hindi naman pala si Sandman yan. Si Green Lantern yan guys. Takbo! Uh, sino yung bumaril sa atin? Oh, min. Andito na si Ant-Man. <laughs> Eh, si Ant-Man guys, oh. Anong ginagawa sa atin ni Ant-Man? Ayun oh. What? Nagkaroon siya ng langgam si Ant-Man. Takbo! <laughs> Dito sila guys. Ayun oh, biglang lumit si Ant-Man. <laughs> Oh, no. Ang cute ni Ant-Man. What? Grabe, kahit maliit si Ant-Man, eh, lumalakas siya. What? Nangyari sa atin? <laughs> Baliw na tayo. <laughs> Takbo, uh, binaril-baril si ano, Ant-Man guys ni ano. What? Oh, min! Grabe, <laughs> lumaki si Ant-Man. Ang astig. Yan guys, oh. Oh, min, na nangyari? Nandito si Avengers. Si Captain America, meron pa siyang dala-dala niya dito yung ano, yung maso ni Thor. Oh, min. Ayun oh, andito si Batman guys. Check na, sundan natin si Batman. <laughs> Takbo. Yan oh, oh, binabaril ni Batman. Oh, min, hindi niya tayo mabawa, hindi niya tayo matatalo dito guys kasi naka-immortal tayo. <laughs> Kahit anong gawin nila sa atin dito, hindi nila tayo matatalo. <laughs> Ayan oh, you know, isusundan lang natin dito si Batman. At ito si ano, si Hulk Smash oh. Oh, min, what? <laughs> Nangyari sa atin? Hinuryente tayo ni ano, Captain America. Oh, grabe, what? Ano nangyari sa atin guys? Nakuryente na tayo. Uh, tumatalon-talon pa kami dito ni Hulk guys. <laughs> Grabe, ang payat ni Hulk dito. <laughs> Parang ano lang, nabulag ako guys. Oh, min. You know, mamamatay na sila. What? Andito si Iron Man guys. Takbo. <laughs> You know, si Iron Man oh. May lumalabas ng baril-baril kay Iron Man. <laughs> Ugs, grabe, ang astig guys. You know, naglalaban-laban silang lahat dito. You know, nakikita nyo ba si The Flash guys? Andito si The Flash. <laughs> Yan si The Flash oh. What? Anong ginagawa ni The Flash? Oh, min. Oh, grabe, nagre-recharge si The Flash guys. Parang sasabog na siya. Oh, min. Ugs. What? Si Ant-Man lumaki. <laughs> Oh no. Takbo. Eh baka maapakan tayo ni Ant-Man. What? Di tayo makagalaw guys. Oh min, anong ginawa sa atin ni Ant-Man guys? Grabe, lumaki yung mga Ant-Man <laughs> dito. Ano, ang lalaki nila guys. Tapos bigla silang lumiliit. Oh min. <laughs> Ug, so yun oh. Grabe, nagkaroon ng tipaklong. <laughs> Eh, tipaklong ba yun? Nandito si Batman guys. Oh. May dala-dala siya. Ano kayang dala-dala niya? Pangkuryente. <laughs> Oh, min, di tayo makagalaw. Na frozen tayo. <laughs> Eh, si Superman pala <laughs> nasa tabi natin. Ayun, oh. Grabe, nakakalipad si Superman. Oh, min, ang taas ng lipad ni Superman. What? <laughs> Tinutusok na tayo dito ni Black Panther. Takbo.
Eh tayo na yung pinupuntirya niya <laughs> guys. Eh buti na lang. Ito ba si ano? <laughs> Oh, si Thor guys. Ay masa ni Thor, si Captain America to. What? <laughs> Ug, di tayo matamaan. <laughs> Ang astig natin, di tayo matamaan. You know, ug, <laughs> takbo. Eh dalawang Thor pala ay nandito. Naglaban si Thor, Captain America, at saka si Thor. Ayun, nagbabatuan sila ng maso. <laughs> Patay. Grabe ang lakas ni Thor guys. Ay ni ano, Captain America. Yun, nilalabanan niya si ano, Superman. <laughs> Pati dito si Iron Man. Grabe ang lakas. What? <laughs> Nadadamay tayo. Takbo. Alis tayo dito guys. Ayun, tayo na inahabol ni Iron Man. Takbo. <laughs> Takbo. Ayun, ayun kasi si Iron Man. Ug, bagsak. <laughs> What? Ano nangyari sa atin? <laughs> Nilagyan tayo ng pampakulo ni Batman. <laughs> Ano, hindi to nagpapauso ng pa-frozen si Superman. Wait, teka. Sino itong naka-shield guys? Eh, si Iron Man pala to. Yun oh. Bumanat na si Thor guys. Ayan oh. Eh, oh, hinahabol ni Thor si ano, Superman <laughs> guys. Eh, pinagtutulungan ni Thor to si Superman. Oh, mean what? <laughs> Eh, bakit niyo ako sinasali dyan? <laughs> Ako ang referee dito. Huwag niyo ako ta- Huwag niyo ako isali. <laughs> Hindi ako kasali. Takbo. Ako ang referee dito. Bakit niyo ako sinasama dyan? Aray ko, masakit yan. <laughs> Ayun oh, bagsak ka tuloy. Tinatamaan mo kasi ako eh. Ayun oh. Uh, grabe. Lakas ni Batman dito. Inuubos niya si Superman. Pati si Iron Man. Tinalo niya. Takbo. <laughs> Ayun oh. Isusunod-sunod lang tayo dito kay Batman. Oh, man. <laughs> Ayun oh. Nawala na yung mga kalaban dito ni Batman. Di ko na alam. Ayun oh. Andito na. Maglalaban na si Iron Man pati si Batman. <laughs> Let's go. Ugs. Kalahati agad yung buhay ni, Bat ni Iron Man. Guys, what? Paparating na dito si, <laughs> si Ant-Man. Oh no. Ayun oh. Grabe ang laki ni Ant-Man guys. <laughs> Uy, no, lumipad siya gamit yung ano, yung kulisap. <laughs> Ay, kulisap yung ano, langaw. <laughs> Yun guys, panoorin natin sila dito. <laughs> Andito si ano, ano ginagawa dito ni Ant-Man guys. Habulin natin siya. <laughs> Eh, tumakbo ka ng takbo. Andito na ako sa likod mo. Anong ginagawa mo? Bakit ka may dalang baril? Masama yan. Dito pala si Ant-Man. Katabi natin si Ant-Man. <laughs> Oh, mean. <laughs> Eh, tara tara, let's go. Yun sila, andun sila guys oh. Eh, tara tara, puntahan nga natin sila dun guys. Andito si Batman. Ano kayang ginagawa ni Batman dito? <laughs> You know, what? Grabe, lumipad si Batman. Nagkaroon siya ng superpowers. Naging, naging paniki siya guys. Oh, mean. What? Andun sila naglalaban guys. Tara tara, makisali tayo doon. <laughs> What? Grabe naman yun. Huwag niyo kayo sali. Ako ang referee niyo dito. <laughs> Ano, dalawang Batman nag-uusap guys. Ano kayang pinag-uusapan nito? <laughs> O yun, oh, naglalaban sila dito. Pati si Oko, <laughs> aray. Eh, nasaktan daw si Oko. Yun, oh, pinakuryente siya ni Hulk guys. So, naglalaban siya. <laughs> Eh, pinapalo ni Hulk ng ano, <laughs> stop sign. Oh, talsik si Batman. <laughs> Or, Bagsak. You know, grabe, ang lakas dito ni Hulk guys. Pinapalo niya ng mga ano, mga kadena. Buti na lang naging paniki si ano, <laughs> si Batman. Ayan o. Po, ano ginagawa dito ni ano, ni Hulk Smash? Ano nangyari sa inyong dalawa? <laughs> You know, ugs, patay. Konti na lang yung buhay ni Batman guys. So, pinapalo siya ni Hulk. Oh, man. Ugs, nag-Hulk Smash si ano, si Hulk guys. Takbo. You know, lumate din si Hulk. Ayun, oh, naglalaban dito guys. Dalawang Hulk Smash. <laughs> Ugs, binaril-baril lang siya dito ni Batman. Oh, min, susunod-sunod lang tayo dito kay Batman guys. <laughs> Si Bruce Wayne, nandito pala si Bruce Wayne. <laughs> Ugs, what? Di tayo matatamaan niya. Nandito na si Hulk guys. Pumasok na siya. Makikipaglaban na si Hulk. Oh, min. Ugs. Grabe ang lakas ng Hulk Smash ni Hulk guys. What? Oh, min. Minapalo tayo ni Hulk guys. <laughs> Ayun o. Uh, bagsak. <laughs> Binaril siya ni Iron Man guys. Takbo. <laughs> Yun o. Si Iron Man oh. Dito si Iron Man ayun oh. Paparating na dito si Batman. Ay si Superman. <laughs> Takbo. What? Eh, sino to? Si Joker to guys ah. Ayun oh. Ay sino to? What? Bigla nawala. Oh, min. Oh, bagsak. <laughs> Nang isay na si <laughs> Superman dito guys. <laughs> Takbo. Yun oh, nag-aaway-away na sila dito. <laughs> Oh, nag-Hulk smash. Daming mga Hulk dito guys. Pati to si Iron Man. <laughs> Oh, pati si Batman guys. Takbo. <laughs> Andun pa si Iron Man, oh. Andito si Thor guys. Puntahan nga natin si Thor. Andito si Thor. Ito si Thor guys. Ayun oh. Ah, may balbas si Thor guys. What? <laughs> Oh, ba't nanghisay yan? <laughs> Oh, min, nangisay si Thor. Nangisay na si Thor guys. Oh, sino to sinusunog guys? Oh, si The Flash. Nangisay na si The Flash. <laughs> You know. Oh, pati si Iron Man nangingisay guys. Ayun yung ulo nila guys. Ito pa, mangingisay na sila guys. Oh, min, aray ko. Ba't tayo nasama? Hindi tayo nasama guys. <laughs> Ayun oh. Grabe naman yan. Grabe naman to si The Flash guys. Ayun oh, ito. Oh, huwag nang isay din si The Flash. <laughs> Oh, wait. Dito si Hulk Smash guys. Oh. Ayun oh, grabe ang bilis ni Hulk. Ay ni The Flash. Yun guys, oh, Spider-Man naglalaban. Pati dito si mga Ant-Man. You know, papasok na dito si Captain America. Galit na galit. <laughs> Captain America guys. Oh, galit na galit si Captain America. Oh, man. <laughs> Takbo. Oh, dalawang Captain America guys. Naglalaban. <laughs> You know, bugs, nagbabarilan sila guys. Grabe, you know, may dalang baril si Captain America. Tapos si Spider-Man dito, nakatayo lang. <laughs> Ugs. Wait, teka. May naglalaban dun guys. Si Wolverine. Oh, man. <laughs> Puntahan natin si Wolverine guys. Ayun si Wolverine oh. Dito si Wolverine guys. Oh, kung nakikita niyo si Wolverine. <laughs> Oh, man. <laughs> What? Nandito na naman si Ant-Man. Yan oh, pati si Wolverine dito guys. Oh, ang astig ng itsura ni Wolverine. Oh, kinalmot niya si Ant-Man <laughs> guys. You know, kinakalmot-kalmot niya guys. Oh, sino kaya ma Sino kaya ang unang babagsak sa kanila guys? Panoorin natin. Ayun, nagre-recharge si, uh, si ano, si Wolverine guys. Pumu- umiilaw na yung pangalmot ni Wolverine. <laughs> Ayan, yari ka dyan Ant-Man. Kung ako sa'yo, tumakbo ka na. <laughs> Yari ka, nilalabas, nilabas na naman yung kuko niya guys. <laughs> What? Nagmomotor si, ano, <laughs> si Wolverine. Oh, binato. Binato siya ni ano, Ant-Man guys. Oh. Wala to guys. Ayaw punta. Yari ka. <laughs> Oh, nag-super saiyan si Wolverine <laughs> guys. Eh si Wolverine no, nag-super saiyan. So yari ka dyan pag kinalmot ka niyan. Oh, <laughs> binato ng sasakyan. <laughs> Ayun guys, eh, hanggang dito na lang pala yung video natin. <laughs> Eh kung umabot ka hanggang dito sa dulo ng video natin, eh huwag mo kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin. <laughs> Eh para makagawa pa tayo ng madaming madaming mga videos guys. <laughs> Wait, andito pa si <laughs> Thor guys. Grabe. What? Grabe si Thor guys. Inano niya ako ng Thunderbolt. <laughs> Ayan o. Hanggang dito na lang pala itong video natin guys. Takbo. Takbo. Inahabol ako ni Thor guys. Gusto niya akong kidlatan. Oh man. <laughs>